Uh, magandang araw mga kagulay, welcome back sa aking channel. Greggy Farmer nga po pala ulit to. Bali, nandito tayo di, dito kung mapapansin nyo ay iba tong area na kinalalagyan ko mga kagulay. Kumbaga dun sa naikukwento ko sa inyo na isang ektarya dun sa ano sa amin ay hindi na matutuloy doon mga kagulay. Gawa nga ng ano, uh, basta hindi na matutuloy mga kagulay. Tapos nandito ako ngayon dito sa Bayugan City. Pero malayo dito sa city mga kagulay, medyo malayo pa siya. Kumbaga dito na ako magtatanim mga kagulay. Yun nga, nandito na kami. Pati yung mga tao na nakuha ko na mag-ano ng mga kung ano man ang matatrabaho dito mga kagulay. Kung mapapansin niyo dito, napakalawak na ito mga kagulay. Nasa tatlong hektarya kasi ito. Kasama yun dun sa kabila. At saka kung mapapansin niyo, may talong din dyan mga kagulay. Ayan oh. Ah, nag, kumbaga nag-testing testing yung ano, yung may-ari dito. Eh, hindi, siyempre hindi naman siya ganong ma, ano sa talong, kaya ganyan ang kinalabasan. Kumbaga hindi niya naasikaso, kaya yung na kapag-usap kami na ako na lang yung kumbaga magtatanim dito mga kagulay. Ito talagang sure ball na to na tuloy na yung tanim dito mga kagulay kasi nandun na yung rotovator. Ah, kung mapapansin nyo, sa twenty na to tataniman sa Biyernes. Kaso hindi pa siya na ano. Pero ito na rotor na to, tapos na-stock lang to mga kagulay, mga dalawang buwan yata to nga na ano dito. Pero na rotor, na rotor na to nakaraan. Kaya mapapansin nyo ganyan pala siya mga kagulay oh. Ang kagandahan lang dito sa ano, sa may-ari dito, may sarili siyang rotovator, tapos ah, may plat na rin siya, diretso plat na rin yung ano niya, yung rotovator niya mga kagulay. Ayun nga si Boss Ryan. Ah, shout out sa'yo boss kapag mapapanood mo to, mapapanood mo tong video na to. Sigurado nandiyan ka sa Manila. Uh, yun nga, pinagkatiwalaan naman niya ako na ako muna yung tatao na talaga dito kasi busy si Boss Ryan. Uh, baka nasa ngayong araw na to nasa Manila na siya mga, mga kagulay. Kaya ako yung umano dito. Kaya ang, pero ang tatrabahuin muna namin dito mga kagulay, kasi hindi pa naman to ipaplat. Kumbaga mga bukas siguro magpa-plat sila dito kasi uh, nagka-aberya yung ano, rotovator. Nasira yung lining. Eh papalitan pa yon. Uh, madali lang naman na plat to kasi diretso na nga siya, hindi na kailangan ng tao, yung rotovator lang talaga, diretso plat na siya. Kaya madali lang naman, kahit nasa Biyernes ay dumating na yung ano natin, yung seedlings natin. Sa five thousand lang yun mga kagulay, kasi ang plano namin dito nung may-ari ay every two months magtatanim kami. Kasi medyo malawak-lawak to mga kagulay, tatlong hektarya nga. Kaya five thousand lang una kasi papunta ng ano, ng December, January, yung kasi ang tagmahal dito sa amin. December, January, February hanggang March pa nga. Kung naalala nyo yung mga karang vlog ko, yun ang talagang tagmahal, umaabot siya ng sixty. Yun ang pinakamahal. Mahal na dito sa amin yun mga gulay, yung mga sixty. Hindi naman katulad dyan sa Luzon na Talagang umabot dyan ng isang daan. So papakita ko rin yung unang tinatrabaho namin dito. Kahapon pa kami dito, yung nag-ano kami ng pantusok ng ano, ng plastic mulch. Yung kawayan, kung nakikita nyo naman siguro dun sa ano, yung ganito mga kagulay, oh, yung pantusok na ganyan na kawayan. Ito, tatanggalin to mga kagulay. Babaguhin to lahat. Papatanggal ko lahat to kasi para nga uniform yung pagkano niya dito, para pagtanim ulit doon. Kasi ang plano ng tatanim dito, five thousand na no, na talong. Tapos dun sa bandang dun niya mga kagulay, uh, ampalaya. Tapos dun sa pinakagilid-gilid niya, mga ilang ano doon, pahaba na mismo yon ay sitaw. Sa pipino, uh, pinag-iisipan ko pa kasi maraming nagtanim. Nagtanong-tanong nga ako doon taga sa amin, maraming nagtanim kasi kasi yung mga taga rito mga kagulay, kahit medyo malayo to sa amin, ay doon pa rin ang bagsak, San Franz pa rin mga kagulay. Kaya nung nagtanong-tanong ako doon, mga hektarya rin tinataniman doon ng mga pipino, kaya nag-alangan ako sa pipino mga kagulay. Kaya nag-alangan ako, kaya baka siguro uh, talong, ampalaya at saka sitaw lang muna may tatanim dito. Tapos ang plano dito doon sa kabila, mga isang, isang hektarya mahigit ay mga by May, mga ganun mga gulay, yun nga, magsiling labuyot saka atsal. Diyan, mga isang hektarya yan mahigit mga gulay. Dito, dito na yung ano, yung every two months magtatanim kami ng talong hanggang doon sa masagad na doon sa ano niya, sa pinaka boundary nung lupa. So papakita ko sa inyo mga gulay yung ano, ginagawa namin dito, na yung pag-ano ng uh, pag, pag gagawa ng ipit ng ano, ng plastic mulch mga kagulay. Kaya nag-aabang dyan sa mag pagtatanim ko ng talong, ito na. Uh, sisimula na kami. Na unang ang ginagawa namin ay nag-ano kami ng pang-ipit ng ano, pang-ipit ng plastic. Ayan siya mga kagulay, nakarami na rin kami. Ayan yung mga nagawa na pang-ipit sa plastic. Ayan. Ito mga nasa twenty na siguro na plat ng magagawa nito mga kagulay. Marami na yan, oh. Ayan siya. Ang kagandahan lang dito mga kagulay, di na ka na problema ng kawayan kasi malapit lang. Kumbaga dun sa ano, sa lupa ng may-ari ay may mga kawayan, kaya hindi na namin problema ang kawayan. Di katulad nung nung ako nagtatanim dun sa San Franz na talagang problemado ako sa mga kawayan, tapos ang mahal pa. Dito naman ang kagandahan, uh, malapit lang yung kawayan. Ayan lang siya. Tapos ito lang yung tataniman.
Yan lang yung ano dito mga kagulay. Kasi uh, mga January, kapag makatapagtanim kami dito mga kagulay, mga twenty ng October, sigurado yan mamumunga na yan December, mga December five, ten, mga ganyan. Mga January, kalagitnaan siguro, uh, papasunod kami uli. Kasi yun nga ang pinag-usapan namin yung mayari dito, every two months ay magtatanim kami para hindi, para wala nang putol mga kagulay. Kung dire-diretso na siya. Kung pagkatapos doon, halimbawa ito yung umabot ko ng seven months, babakantin uli para matapos rotovator para makasingaw yung lupa, para yung mga bakterya na nasa lupa ay mawa- mawala mga kagulay. Yan ang plano dito. Kaya paano-ano na, every two months. Tapos ano na naman ulit, tanim ng panibago. Pero paunti-unti na lang yun mga wala, mga three five na puno. Ganun na lang yung style dito. Kasi mapapansin nyo malawak yan mga kagulay, oh. Ngayon dyan sa mga nakikita nyo ano, yung mga puno na yan, pag ganun, hanggang doon sa may punong yun mga kagulay. Pag ganun yan. Yan, tapos ito, ay nga yung nakakwento ko kanina na siling labuyo at saka atsal lang ano dyan sa May. Kasi inaano ko rin yung tagmahal ng ano ng uh, atsal at saka sili para hindi rin tayo, siyempre hindi naman tayo ang gumagastos, uh, para makachamba rin tayo sa presyo mga kagulay. Uh, ito ang kagandahan ng sinasabi ko mga kagulay, na may makukuhanan siya ng kawayan, di katulad doon San Franz na problemado ako dati nung nagtatanim ako doon. Kung naalala nyo yung mga tanim ko doon na mga talong, talagang problemado ako sa ano, kawayan dito. Ayan lang mga kawayan mga kagulay. Ayan siya. Ayan mga gulay. So ayun mga gulay, kumbaga in-update ko lang kayo dito sa panibagong tataniman ko. Uh, abang-abangan nyo lang. Baka bukas ay makakapagpa-plat na dito. Tulad nga ng sinabi ko kanina, yung ano na yung rotovator na yon ay diretso plat na siya. May pang-plat na siya, kaya hindi ko na kailangan ng maraming tao, kaya medyo mas maano yung gastos dito mga kagulay. Ayan. So hanggang dito na lang ako mga kagulay, at uh, asikasuhin ko muna yung ano doon, yung nagano ng kawayan para maano na, magawa na lahat para bukas ay handa na lahat mga kagulay. Uh, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta pa rin sa akin hanggang ngayon, sa mga susuporta pa. Uh, sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutang mag-subscribe, click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa uh, panibagong tataniman ko. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.